Okay. Alam mo, kung minsan ang mga bagay na ito ay masaya lang at tulad ng ngayon. Well, kakausapin ko kayo tungkol sa Montu. Montu ay ang pagpapakita ng digmaan. At patayin ito. Ito ang pinakamataas na baitang mandirigma. Siya ay isang manifestasyon ng Ra mismo. Ang taong ito ay nasa isang buong another level. Siya ay nakikita bilang ang sagisag ng banal na pagsalakay at matuwid na karahasan. Siya ang Diyos na sasabak sa labanan sa galit ng solar system. Siya ay naugnay sa digmaan, lakas, at ang nagliliyab na araw mismo, at siya ay itinuturing na isang pagpapakita ng galit mismo ni Ra. Siya ang aspeto ng digmaan ng mga Diyos ng araw. Kaya't nakakahulugan ito na magagawa niyang i-channel ang init ng araw at bilang kanyang pangunahing sandata. Kaya kilalanin natin ng kaunti si Montu. Isa ito sa mga paborito kong Diyos sa lahat ng panahon. Si Montu ay kilala sa pagkakaroon ng napakalaking Diyos na antas ng pisikal na lakas. Kayang-kaya niyang talunin ang mga mortal na hukbo at mga banal na nilalang. Tandaan natin, pinasuko niya ang Set. Iyon ang kanyang pagkakaiba. Kailan? Kapag kahit Set ay nasa isang linya. Napag-usapan lang namin kung gaano kalakas ang Set. Ito ang lalaking kukunin nila na naglalagay ng Set sa tsik. Like this that famous, relief. At nakapatong ang paa niya sa lig ng Set. Parang ganun talaga ito katotoo. At iniisip ng mga tao na ito ay si Heru, ngunit ito ay si Montu. Ang kanyang mga welga ay sinasabing mapagpasyahan na may kakayahang durugin ang mga kaaway sa isang suntok. Siya ay hindi matatalo sa labanan kapag si Montu ay pumasok sa isang labanan. Walang kaaway ang makakalaban sa kanya. Siya ay inilalarawan bilang isang hindi magagapi sa direktang pakikipaglaban na naglalaman ng digmaan mismo. Ang kanyang presensya ay nagdudulot ng takot at kaguluhan sa kanyang mga kaaway. Magulo ang kanilang hanay. Siya ay solar energy projection, kaya nakakasakit siya ng solar energy. Katulad na katulad ni Ra dahil siya ang manifestasyong ito. Maaari niyang ilabas ang isang nakakasilaw na liwanag at nagniningas na mga alon ng solar fire sa labanan. Isipin ito bilang mga banal na pag-atake na nakabatay sa enerhiya na pinalakas ng araw mismo. Ngayon ang combat empowerment ay kung saan siya ay nasa ibang antas. Maaari niyang taglayin o bigyan ng kapangyarihan ang mga mandirigma, kabilang ang mga farao sa hinaharap, na bigyan sila ng pinahusay na kasanayan sa pakikipaglaban, katapangan at banal na galit. Sa labanan, ang espiritu ng Montu ay sinasabing pumasok sa mandirigma at gagawin silang isang hukbo ng isang tao. At siya ay isang master ng lahat ng armas, sibat, espada, busog at higit pa, at maaari niyang ipatawag o i-materialize ang mga banal na sandata sa anumang punto sa panahon ng isang labanan.
Kaya mayroon siya ng mga armas, isang walang limitasyong arsenal ng mga armas. Siya ay may banal na aura ng pakikipaglaban. Ngunit mapapalakas din ng aura na ito ang kanyang mga kaalyado, na nagbibigay sa kanila ng lakas ng loob at kalinawan sa kaguluhan ng isang labanan. Ngayon gagawin niya. Ilang armas na kilala niya sa kanyang napakarami o hubog na espada. Ang iconic na blade na ito ay isang brutal na sickle sword na idinisenyo upang mapunit ang braso at buto. Binubuo ito ng banal na enerhiya sa pagputol sa mga mahiwagang hadlang at pinuputol ang espiritual na ugnayan. Ito ay tulad ng soul links o banal na proteksyon. Nasa kanya ang sibat ng naglalagablab na araw, isang mahaba, nagliliwanag na sibat na nagdadala ng purong solar energy. Ito ay may kakayahang itapon sa malalayong distansya, tulad ng isang solar missile. Maaari itong tumusok sa mga banal na nilalang, sumpa, o enchanted armor ng madali. Ang kanyang dobleng palakol ng galit. Isipin ang mga kambal na battle axes na ginagamit sa malapitan na antas ng God Brawling. Kapag pinagsama-sama, nagpapalabas sila ng mga shockwaves na may kakayahang pagyupi ng mga hukbo o pagguho ng mga pader. Ang palakol na ito ay nagpapalakas ng kanyang galit. The madder he get, the deadlier ang tamaan nila, isang banal na longbow na niregalo ni Ra o Heru, depende sa mitolohiya. At nagpapaputok ito ng mga pana ng sikat ng araw o banal na kidlat na hindi nawawala. Maaari niyang hampasin ang mga hindi nakikita o nakatagong mga kaaway, kahit na sila ay nababalot ng magic o time-space tricks. Mayroon siyang Flail of Dominion, isang whip-flail hybrid na karaniwang nakikita at regalia, ngunit ang bersyon ni Montu ay weaponized. Ang bawat welga ay sumusunog sa isang kaluluwa at sumisira sa mga depensa ng isip. Ito ay isang simbolo ng kontrol na ginagamit upang sirain ang kalooban ng mga Diyos ng kaaway o mga rebeldeng mortal. Mayroon din siyang solar dust shield na sumasalamin sa mahiwagang mga sinag ng enerhiya, mga sumpa at ilusyon, at kung minsan ay nagsusuot ng korona ng digmaan na nagpapalakas ng kanyang kapangyarihan sa anumang lugar ng labanan at hinahayaan siyang dominahin ang moral ng lahat ng naroroon. Kaya ito ang pinakahuling makinang pangdigma ng mitolohiya. Sa palagay ko, walang mas mahusay na mandirigma kaysa sa kanilang ina. Maglalagay ako ng martial up laban sa sinuman sa mitolohiya. Parang hands down na tao. Ibaba ang kamay. Hindi naman ako. Hindi ko man lang tinatanggihan ang isang ito sa anumang paraan. Sa katunayan, isasama ko siya sa ilang mga matchup, ngunit ipaalam sa akin kung mayroon ka pang gustong idagdag sa bahaging ito tungkol dito. Tulad nitong nakakabaliw na kapangyarihang Diyos.